Si Ma'am Noemi, ulitin natin. Ma'am, anong case mo? Anong sakit mo nung pumunta ka rito sa akin?
Ah, breast cancer stage three.
Stage three. At uh, definitely, alam natin na operahan ka. Okay, so tinanggal.
Na-operahan ako sa
Kaya nga nalaman yung staging. Kasi hindi malalaman ng staging pag walang M R M. Eh, M R M is Modified Radical Mastectomy. Tinatanggal namin. Tapos yung mga kulani, chinecheck kung ilan ang positive. Kunwari, labing dalawa yung lymph nodes. I-check doon, pag more than three ang positive, ayun, na, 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 nakukuha namin yung staging. Okay.
Okay.
So si mama ay may breast cancer, invasive ductal carcinoma, stage three. Siyempre, ang gusto ng ospital ay chemotherapy at saka radiation. Pero dahil nga nag-attend sila, katulad nyo, ng health forum, pinakinggan niya lang muna ako. Pinakinggan niya, ano ba yung dapat kong gawin? Unang-una, yun, pinaintindi ko na tanggapin mo na may cancer ka. So, tinanggap niya. Pangalawa, inamin niya na siya rin yung naging pabaya. After that, gumawa kami ng program. No, ma'am? Ilang buwan yung unang programa mo?
forty-five days.
forty-five days, which is one and a half months. Kasi, so after one and a half months, ma'am, may result na yun, di ba?
Meron.
Anong result?
Negative.
Negative agad. Palakpakan naman natin mga ma'am. Isang buwan at kalahati pa lang yun, ha? Isang buwan at kalahati. Pero sabi ko sa kanya, pa-sure na talagang hindi na yan babalik, tapusin na natin yung program. Kasi mahirap, baka mamaya negative yung pala, natutulog lang sila. So pinatuloy ko, tinapos niya yung four and a half months. At ngayon po, ano pa rin ang result, ma'am?
Negative.
Negative pa din. Kaya nandito siya, magpapaalam lang yan sa akin. Di ba, babalik ka ng Dubai?
Opo.
Magbabalik na siya, makakapag-work na ulit siya. Bakit? Binigyan ko na siya ng clearance na pwede na ulit siya mag-work kasi magaling na siya.
Ako po si Ellen, meron po akong cervical cancer noon. Napagaling po ako nito at nawala po yung cancer ko po. Nung una, gusto po nila ipatry sa akin yung pag-chemo sa sakit ko po. Pero wala po akong pera kasi mahal po. Almost twenty thousand po yung pagpapakemo po ng sakit ko pong ito. Hanggang yung pamangkin ko po ay inalok po ako, sabi niya, try ko po daw, baka sakaling gumaling po ako. Mga one year at five months ay unti-unti po yung paggaling ko po. Sa unang month ko ay lumakas po ako. Dati ni hindi po ako makatayo at makakain ng maayos dahil sa sakit ko po. Ngayon na gumaling na po ako, talagang magaan at nakakakain at nakakatayo na po ako ng maayos. Hanggang tuluyang mawala po yung sakit ko po. Maraming salamat.
Magandang araw po. Ako po si Mary Jen Cruz Tobong, Mexico, Pampanga. Ako po ay may bukol po dito. Sa nakikita nyo po sa video na nasa kabila po is yan po yung bukol ko po. Nalusaw po ito ng kusa. Mga ilang weeks, months, at umaabot po yung tao ng pag-inom ko po. Na, pero worth it po talaga kasi itong gamot na ito ay legit po. Talagang recommended ko po ito sa inyo.
Hi po, isang magandang araw po dyan sa inyo. Ah, ako nga pala si Joy Miranda, isang housewife po dito sa may Bulacan area.
Meron po akong bukol sa may lungs ko po at nakita po sa x-ray na malaki po ito. Uh, napabuti po nito ang pakiramdam ko po at unti-unti po yung pagliit ng bukol po sa aking lungs. Makikita nyo naman po sa x-ray ko po. Sa ngayon, tuloy po yung pag-take ko po.
Na-diagnose po ako na merong tumor sa utak. Hinang-hina ako noon nang marinig ko po iyon sa doktor at walang araw na hindi ko po ito naiisip kung paano ko ito malulunasan at mayroon pa ba ako pag-asang gumaling. Isang araw may kaibigan yung kapatid ko na pumunta sa bahay. Na-curious po ako at nagtanong. Sinabi niya sa akin na marami na po itong nagamot na mga sakit at naengganyo po akong subukan ito. Dahil sa pag-asa ko na mawala ang tumor sa utak ko. Sa ilang buwan na pag-inom, may napansin po ako sa aking katawan. Ito'y lumakas po at naging normal aking pakiramdam. Pagkaraan ng ilang araw, nagpakonsulta po ako sa doktor at nakita po nila na nawala po ang tumor sa aking utak. Talagang napaiyak ako sa tuwa dahil nawala po yung tumor po. Maraming salamat po talaga.
Mataas po ang sugar at dugo ko po, kaya araw-araw po akong mahina, maraming bawal po sa pagkain. At dagdag po nyo pa ang bukol ko po sa may ovarian. Matagal ko na po itong problema at stress na natatakot po ako na lumubha po ito. Mabuti na lang may gamot na dito na na-introduce ngayon sa online po. At sinubukan ko ito at mga ilang buwan lang ay lumakas ang katawan ko at bumalik ako sa doktor ko po. At nagpasuri sa bukol ko sa aking ovarian. Nakita nila po na nawala po yung bukol sa aking ovarian. Laking tuwa ko po na nawala po iyon at nawala yung takot ko po na magkaroon ng malubhang sakit. Talagang blessing na wala po iyon. Maraming salamat po.